Good evening, good evening. Welcome to my vlog. For today's video, magpapakilala muna ako sa inyo kasi first time kong gumawa ng video sa aking channel. Kasi baguhan pa lang naman ako syempre, kaya nga first time. <laughs> Ano ka ba, Irene? <laughs> So ngayon, sabagay nakikita nyo naman sa ano ko, sa account ko, Irene ang pangalan ko at pwede nyo akong tawagin Irene'Nay, ah, diba? Irene ang pangalan ko at isa akong ulirang nanay. I have two kids and one husband. <laughs> Siyempre, isa lang talaga. <laughs> At uh, ayan siya. <laughs> Isa lang naman ang asawa ko. <laughs> Dalawang anak pero isang asawa. Kay talaga. <laughs> Loko-loko ka, Irene. <laughs> Hindi. Pinapatawa ko lang kayo kasi sa channel ko bawal ang sad. Dapat happy lang para para good vibes tayo palagi, di ba? <clears throat> Kayo, anong mga ginagawa nyo dyan? Kami kasi kakatapos lang namin kumain. Parang madilim ako. Madilim ba ako dyan sa inyo? At dahil sa kakaumpisa ko pa lang, kaya expect na ang pag-vlog ko talaga ay hindi perfect pa. Kasi wala pa naman ako experience sa pag-vlog-vlog. Ito ngang pag-post, ay ito ngang pag video-video ko, nahiya pa ako masyado <laughs> sa inyo.
Ma, basahin. Basahin.
Ay, nagpapaturo ng assignment niya. Actually, bukas, ang dalawang anak ko, merong, meron, meron silang early celebration ng ano, ng Teacher's Day.
G. Go.
Dapat ang Teacher's Day sa five. Ngayon, dun sa school nila, ginawa nilang maaga, ginawa, gagawin nila bukas. Kaya mamaya gagawa ako ng dadalhin ng dalawa kong anak sa school nila. Kasi meron silang food sharing. Gagawa ako ng maha. Lalaki, babae yung anak ko. Tsaka ang pasok nila bukas is eight. Kaya magkita-kita tayo bukas. <laughs> Kita-kita tayo bukas sa Hindi naman sa school kasi syempre maraming bata dun. Bawal din naman i-post yung mga mukha ng ibang bata, lalo pat walang consent ng parent, 'di ba? Kasi hindi naman lahat ng parent ano, um, pare-pareho. May mga parents na ayaw nilang na-expose ang mga anak nila sa mga social media. Kasi bilang ano na rin sa ano, bilang tawag doon, pag-ingat na rin sa kanilang mga anak, 'di ba? Kasi 'di ba sa social media marami ng mga modus. Mm. Kaya ano natin, yung galangin natin na hindi pwedeng ma-expose ang mga anak nila sa mga video. Kaya minsan di talaga ako magbibideo sa school ng mga bata. Kasi palagi akong nasa school. Lalo pat ngayon ay eskwela baga ng mga bata, kakaumpisa pa yan ng pasukan ng eskwela. Kasi two months pa lang yung pasok nila, nag-umpisa baga. Kaya palagi nyo akong makikita na kasama ang dalawang anak ko. <laughs> Lalo pag uwian na, pagpasukan na, diba? Tsaka mag-iingat na rin ako na hindi ma-expose sa video ko yung ibang bata para iwas na rin tayo sa, alam nyo na, diba? Kasi diba may mga parent talaga na ayaw nilang masama yung anak nila sa mga video. Pero anyways, eto na nga tayo. Back tayo doon <laughs> sa Teacher's Day bukas. Bukas na yun. Ngayon, mamaya, an oras na ba ngayon? Is eight thirty-nine. Mamaya-maya, mga nine o'clock or ano, gagawa ako ng ano, ng maha. Kasi may food sharing yung dalawang anak ko bukas. Pareho sila may food sharing. Gagawa ako ng maha. Tapos, meron akong in-order before talaga yung mag, mag-announce yung principals ng school nila, ng anak ko. Two weeks before, nag-order na talaga ako para sa Teacher's Day. Kasi syempre, di ba, kad every Teacher's Day talaga, nag, inaano ko talaga yung meron may ibibigay yung mga anak ko sa mga teachers nila. Para na rin sa pag-appreciate sa pagod nila at pagturo nila sa mga anak ko. Diba? Kahit sino naman sigurong parent, diba? Nag-order na ako two, two weeks before, nag-order na ako sa online ng maibibigay ko sa mga teachers nga ng dalawang anak ko. Tapos, Ngayon lang na week is nag-send yung principal sa mga teachers nila na gagawin na lang the early celebration yung Teacher's Day. Na dapat, instead na ano, o, ang um, September five yung Teacher's Day, ginawa nilang September four. Hindi ako <laughs> prepared. Sa totoo lang, hindi ako prepared kasi nag, nag, ano pa lang si teacher ng anak ko kaninang umaga nag-announce. Kaya wala, madali ang isip ko anong dadalhin. Yung, yung president ng mga, ano yung H P T A president, naggawa ng parents group chat. Tapos ang sabi, ano daw, mag sharing, food sharing na lang daw. Sabi. Tapos, yun. Kaya nagbili talaga ako ng ano sa pangmaha na lang nila. Maha na lang ang dadalhin nila bukas. Kaya mamaya gagawa ako ng maha. Kaya bukas nyo lang <laughs> makikita yung ginawa ko na maha. Bagay, makikita pa naman tayo <laughs> bukas. Kasi kakaumpisa ko pa lang naman mag-vlog. Ano ka ba naman, Irene? Ay! Alam nga, kakaumpisa mo pa lang, tatapusin mo na ngayon. <laughs> Siyempre, hindi naman ganon, di ba? Siyempre, hindi naman ako, <laughs> hindi naman ako mag papayag na isa lang ang video ko, di ba? Hindi naman ako mamomoni-, mamonetize, mamomonetize agad-agad niyan, di ba? Ganon talaga yun. <laughs> Ang gamit ko lang is phone. So ngayon, hindi kagandahan talaga ang aking nakikita ko talaga sa aking screen. Hindi, parang blurred ata ako. Blurred ba ako dyan sa inyo? Kasi madilim dito sa akin. Pasensyahan nyo na kasi phone lang ang gamit ko. Wait, wait lang. Anuin ko baka kung may dumi. Okay na ba? <laughs> Parang wala namang pagbabago. <laughs> Wala namang pagbabago. Mukha mo parang nakita. Ay bag, yung eye bag mo parang nakikita ay. <laughs> Anyways, pwede niyo ako maging kamarites. Oo, diba? Tsaka, sana, magustuhan niya rin ako maging kamarites. <laughs> Hindi naman yung kamarites talaga na sisiraan ko kayo, ipagkukwento kayo, diba? Yung ano, yung, ang tawag doon, mm, a good marites, <laughs> uh, in a, in a good way, oh, 'di ba? Ika nga, marites in a good way, oh, 'di ba? Uh. For ngayon, maiksi lang muna ang video ko kasi nag nagtatams nag-aano na yung video ko na okay na daw. <laughs> Sige, for the meantime, bye-bye! Pa, pa, pa-thumbs up naman po and pa-subscribe. Bye-bye mga ka-Irenay, kamarites!